Ayun mga guys, ang masayang morning sa lahat dyan, no? Saan man tayo naroon, saan mang sulok ng daigdig, at masayang umaga sa lahat dyan na maulan. Maulan ngayon mga gawiks sa umagang ito, at dito tayo sa ating taniman ng patola na matanda na mga gawiks at hindi na siya epektibo, hindi na siya nagpo-produce ng mga bungang maganda, kaya ito na. Atin ang kakalusin, papatayin na natin, putulin na natin yung puno mga gawiks, sapagkat ito ay taniman natin ng bago, no. Yan. So hindi na siya nagpo-produce ng mga bunga. So ito yung ating gagawin. Yan. So iligpit na natin to mga gawiks para sa pagtanim ng bago, magkaroon na naman tayo ng bagong mga harvestin. So yan. So linisin natin yung kanyang gapangan, no, dahil sa hindi magandang tingnan. Masagwa mga gawiks, kaya putol-putol tayo ngayon. So ligpit na natin tong mga gumapang na to, at siyempre ang itatanim natin dito mga gawiks, yung sarili niyang bunga na pinatandaan natin. Ayan, oh. Kukunin natin yan. Marami ng mga buto yan ngayon na pangtanim mga gawiks. So ayan. So yan yung puno niya, no. So ito. Puto. So ayan mga gawiks, ligpit na natin to. Ayan. So yan ay sama-sama na sila dyan sa taas ng bubong, kasama ng mga dahon. So akyat tayo dyan mga gawiks mamaya. Akyat tayo dyan para maligpit natin yan. So ayun na, tayo ay nandito na sa ibabaw. So gugupitin na natin to. Ayan. Para yan ay ating maligpit. Putol-putol. So yan mga gawiks. Putulin natin lahat kung mga gumapang dito. So marami tayong na-harvest dito. Hindi na natin mabilang kung gaano karami. So ayan na. So ito mga gawiks ang sinasabi ko na pangpunla natin. So ayan, kunin natin ito mga gawiks. Maraming buto ito mga gawiks. Dito tayo kukuha ng pangpunla, no. Ayan na. Yan, diyan tayo kukuha ang pangpunla. Yan, pupunla natin yan. Marami yan, di natin yan kayang ubusin.
So ayan na mga gawiks. Ang mga gumapang dyan ay naalis na natin. So dito tayo sa taas. Ayan. So marami dito. Putol-putulin lang natin to para pagbatak natin ay madali lang siyang mahila. So yan. So dito mayroon na naman pala tayo ditong pinatanda mga gawiks. Ayan, marami rin tong buto no. Ayun. May tubig. Mayroon pa dito mga gawiks. So ayan. So yan mga gawiks. Tingnan nga natin kung may buto yan. So yan mga gawiks no. Check natin kung may butong malaglag. Ayan mga gawiks, mga buto, ayan dami. Ayan, pwede na natin pangpunla yan oh, yan. So marami tayong pangpunla, marami tayong pinatuyo dito. Ayan. Maraming buto mga gawiks. Ayan, maraming buto. So ayan ang gamitin nating pangpunla. Mga yan, so putol-putol pa tayo. So ito, sariwa mga gawiks. Hindi na na-harvest, hindi na nagulay, matanda na to. Yan, matanda na yan. So mayroon tayong napansin dito mga gawiks, di natin sure kung pwede itong magulay, maliit. Ayan. So kaya kailangan ng palitan dahil sa hindi na masyadong maganda ang kanyang pagbubunga no. Halatang matanda na ang puno natin. Hindi na maganda ang kanyang energy. So ayan. So dito. So marami na tayong naputol mga gawiks. Maya maya hilain na natin itong mga to. Mahila na natin yan. So yan na nga yung mga bunga na hindi kagandahan no. Ayan. Mga hindi na lumalaki.
So ayan na yun. Nakangalay mga gawik sa liig. Nakatingala tayo. So ayan, mga maliliit na bunga. So yan mamaya mga gawiks, batakin na natin to mga to. Yan, ang liit ng bunga mga gawiks. Dito sa dulo, may isa pang matanda mga gawiks. Oh. Ayan. So maraming mga matandang bunga dahil sa ito ay hindi na napitas, hindi na nakuha dahil sa ayan. So yan ay <clears throat> mga tumanda dahil sa hindi napansin, hindi nakita. Ngayon nung makita ay may edad na. Kaya hinayaan na lang. Hinayaan na lang para tumanda. Magiging pang seedling. Batak, batak. Ayun na, malapit na dito banda malinis.
So ayan na yung mga nabatak natin mga gawiks, naalis natin dito sa ibabaw, no. Ayan. So ayan mga gawiks, dito pa. Ayan. So tapusin ko lang to lahat mga gawiks sa paglinis, no. Ayan. So ayan na mga gawiks, tayo ay patapos na, no. Yan, malinis na ang gapangan. So ayan na nga, nabatak na natin lahat ng mga gumapang sa ibabaw at nasa baba na, at yan ay isako na natin. So ayan na lahat mga gawiks. So malinis na ang ating gapangan, no. So mamayang hapon ay magpunla na tayo doon sa baba sa pinutol natin ng mga puno. So ayan, iligpit ko lang yan mga gawiks, at itong mga pangtanim natin na marami, ayan. Ayun mga gawiks, tayo ay magpunla na, no. Matapos natin malinis yung ating gapangan ng patola dyan. Ayan, malinis na mga gawiks, at ngayon ay ating gagawin. Ito na mga gawiks, yung ating pinatanda. At tayo ay magkuha dito ng buto, no. Ayan, may mga buto tayo mga gawiks. Punla na natin to. Kung ilan lang ang mabuhay nito mga gawiks. Ayan, marami. Yan, hindi naman natin yan lahat buhayin, no. So abang-abang, tanim-tanim para may anihin, lalo na itong ating patola. Malaking pakinabang. Maraming maraming mga bunga na ibinibigay sa atin ito mga gawiks. So unang pwesto, no. So dito yung pangalawa mga gawiks. Yan. So ito ay ating punlaan. Ito yung mga lumang kanyang puno mga gawiks. Yan. So ngayon ating punlaan ito. Ayan, punlaan natin para mayroon na namang tutubo o usbong. So yan, marami, marami nang nalaglag. So maraming mabubuhay dyan, pero yung iba niyan ay atin lang bunutin kasi hindi pwedeng sobrang marami ang buhay. So ayan na mga gawiks, no. Papagapangin natin dito. Ayan. So alright na yan, marami na yung puno na mabubuhay dyan. So dito yung pangatlo mga gawiks.
So dito pangatlo. Yan. Pangatlo natin to. So ito ay sayang ang ating panahon na hindi tayo magtanim-tanim. So yan mga guiks, hukay-hukay lang dito no. Maglagay lang ng mga buto dyan. Kusa na yung usbong o mabuhay. Kunin na. So kung ilan ang, ayun, marami. So bawasan natin ito mga guiks. Yan, kung ilan lang ang mabuhay dyan. Yan na yung ating ipinunla dyan. So hanggang dito na lang. Muli, masayang buhay sa lahat dyan. Tayo ay nakapagpunla na naman. Ito yung ating mga punla no. Yan.